Bagamat malayo pa ang taong 2024, tayo po ay nasa last quarter na ng year 2023. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang apat na napakaswerte o suswertehin ngayong darating na Year of the Dragon Wood. Narito po ang ilan, ang apat na masaswerte ngayong taong ito. Ang unang-una na po sa ating listahan, siyempre, ay ang dragon. Sumunod ang rat, monkey, at ang rooster. Iisa-isahin po natin ang mga swerteng posibleng dumating sa kanila ngayong 2024. Ayon sa Chinese zodiac sign, ang ipinanganak sa Year of the Dragon ay ang 1928, 1940, 1952, 1964, 1976, 1988, 2000, and year 2012 and 2024. Ang isang dragon ngayon 2024, bagaman at hindi mapapasa iyo ang lahat ng hinahangad mo ngayong papasok na taon, ngunit ibibigay ng maganda mong kapalaran ang mas higit pa sa hinahangad mo. Wow, maganda po yun. Hindi daw mapapasa iyo ang hinahangad mo, pero higit pa pala ang nakalaan para sa iyo. Sa kalagitnaan ng taon, meron kang ibebenta o may transaksyon na ito ay matutuloy. Kaya nga sinasabi na makakatanggap ka ng malaking halaga. Kung kaya't hindi lang ikaw mismo ang makikinabang dito, kundi ang iyong buong pamilya, yung mga mahal sa buhay, kaya't sila ay madadamay na rin sa maganda mong kapalaran at hindi lang ikaw ang magiging masaya. Maging sa pag-ibig, kung single ang isang dragon ngayon 2024 ay magkakaroon ng pag-ibig o love life sa taong ito. Kaya mga dragon, suswertihin na sa career, sa money, Aba, ay meron pang swerteng pag-ibig na idinagdag ang langit. Kaya go, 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 dragon! Ako po ay isang dragon. Kaya ang dragon po, yearly, taon-taon, ay binabantayan ko ang magandang kapalaran ng taong darating. Kaya po, sa mga dragon, good luck po at sana mahawakan niyong mabuti at makamtan ang sinasabi ng inyong kapalaran. Maswerteng kulay, red, crystal green, at saka po red orange. Yung po bang orange na medyo may red? Yung po bang pinagsama-samang gold, orange, and red? Para pong ganun yung nai-imagine ko na isa sa maswerteng kulay ng dragon ngayon 2024. At ang isusunod po natin na maswerte din ngayong 2024 ay ang rat. Ito po ay number 1 talaga na talagang didikitan ng swerte ngayong taong papasok. Kaya po, calling mga rat, talaga pong swerte daw kayo ngayong taong papasok. Kaya, heto na po kung anong kapalaran ang dadating sa isang rat ngayong 2024. Ang mga isinilang po ng Year of the Rat in Chinese Zodiac Sign ay ang 2032, 2020, 2008, 1996, 1984, 1972, 1960, 1948, and 1936. Sobra-sobra ang biyaya na iyong makakamit. Hindi lang pinansyal, kaya alagaan mo ito at pagyamanin ng husto. Kung ang isang rat ay naghihirap, lalo na sa pera, bibiyayaan ka ngayong taong ito sa di maipaliwanag na mangyayari o pangyayari. Kung ikaw naman ay negosyante, walang sigla, ito ay lalago at magiging maganda ang takbo. Kung ikaw naman ay hindi nakilos, walang trabaho, negosyo, income, as in wala. Sabi nga, paano ko yayaman? Ako naman ay andito lang sa bahay.
Na tumutulong kay nanay, ganan. Ang langit mismo ang kikilos upang ikaw ay magkaroon ng magandang kapalaran at biyaya. Magiging maganda ang iyong mga araw, lalo na sa larangan ng salapi. Love life, oh, love life na naman. At may chance ka rin na makapaglakbay sa ibang lugar o bansa. Kaya rat, go na! Huwag makalimot magpasalamat kung ang mga biyaya, liit man o malaki, ang dumarating. Sapagkat sa ganong gawain, lalo kang pagkakalooban ng langit. Maswerteng kulay, blue, green, and red-orange pa din po. Yung pong ating color of the year next year. Yun po lahat ay ang masaswerte ay yun po ang talagang kulay. Kung kayo po na nagbabasa ay nag-aabang din ng masaswerteng numero, ako po ay hindi nagbibigay ng masaswerteng numero sapagkat saan po ba natin gagamitin ang masaswerteng numero? Magkakaroon lang po tayo ng maling adhikain. Adhikain, tumaya sa loto, tumaya sa wedding, tumaya sa ano, isang sugal. Kaya po hindi. Sa susunod ko na pong video ninyo malalaman ang kapalaran ng rooster at monkey. Di po ba't apat ang nabanggit ko na masaswerte? Kinapos na po tayo sa oras, masyado na po itong mahaba. Baka po hindi ko rin mai-upload, sayang naman. Kaya abangan nyo po yung susunod kong video, ia-upload ko rin po yon after 3 to 5 days. Maraming maraming salamat po sa muli niyong pagdalaw dito sa aking channel.